Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ngayong araw pag-uusapan natin ang viral na post ni Attorney Harry Roque na may caption na "Just Please." Simple, maikli, pero punong-puno raw ng mensahe. At ayon sa ilang netizens, parang pinapatamaan na raw nito ang kasalukuyang administrasyon. At ang mas malupit, para raw sinasabi ni Roque na ibigay na kay V P Sara Duterte ang kapangyarihan para umaksyon sa mga krisis gaya ng mandatory repatriation ng mga O F Ws. Balikan natin ang mismong post ni Attorney Roque sa kanyang Facebook page noong Huwebes, June nineteen. May caption siyang "Just Please." Sa caption, binanggit niya ang isang panawagan para kay Vice President Sara Duterte na siya na raw ang bigyan ng kapangyarihan para sa repatriation ng mga O F Ws na apektado ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Bakit ito naging controversial? Dahil marami ang nagtatanong bakit si V P Sara ang inaapela ni Roque at hindi ang presidente mismo na si P B B M. Ang D F A, D M W at Office of the President ang may jurisdiction dito. Ayon sa ilang netizens, parang sinasabi raw ni Roque, "Just give it to Sara. Siya na lang ang mas may malasakit." Mukhang simple lang, pero yung just please ay maaaring may malalim raw na pinaghuhugutan. Ilang political observers ang nagsabi na mukhang frustration raw ito ni Attorney Roque sa kasalukuyang administrasyon. Hindi raw magalaw-galaw ang gobyerno, parang puro press release, kulang sa aksyon. At eto nga, siya na mismo ang nagsasabi na si V P Sara na lang ang umaksyon. Kung loyalista ka ng dating Pangulong Duterte at alam mong malapit si Roque sa kanya, parang signal ito na hindi na masyadong tiwala ang ilang Duterte ally sa liderato nga talaga ni P B M. Pero syempre, obserbasyon lang ito raw ha, ayon sa ilang netizens lamang. Tanong ng marami, bakit si V P Sara Duterte ang inirerekomenda ni Roque? Well, kilala natin si V P Sara na mabilis kumilos. Noong bagyong Odette, siya ang isa sa mga unang nakarating at nagbigay ng tulong.
Sa mga teachers, mga estudyante, at sa ilang proyekto para sa seguridad, may track record raw siya ng mabilis na aksyon. Ngayon, habang may tensyon sa Middle East, parang sinasabi ni Roque kay V P Sara, si Inday na lang, siya ang kayang umaksyon agad. Hindi ba parang sinasabi rin na kulang sa aksyon ang iba? Pumunta tayo sa mga reaksyon online. Narito ang ilang komento ng mga netizens. Kung si Sara ang mas may malasakit, siya na lang ang mamuno. Roque, baka may gusto ka nang sabihin ng direkta. Huwag nang paligoy-ligoy pa. Ito na ba ang simula ng kampanya para sa twenty twenty-eight? May sinasabi ba si Roque tungkol sa kapabayaan ng Malacanang? May iba pang nagsasabi na baka ito na ang senyales ng confidence lost ng Duterte Bloc kay Marcos Junior Pero syempre, ulitin natin, mga haka-haka lamang ito raw ng netizens at political observers. Wala pa tayong direktang kumpirmasyon mula kay Roque o kay V P Sara tungkol sa ibig sabihin ng post na ito. Balikan natin ang konteksto. Ang tensyon sa Middle East, lalo na sa pagitan ng Israel at Iran, ay mas lumalala raw. Maraming O F Ws ang nangangamba. May mga nag-request na raw ng repatriation. May mga embahada na raw na nagpadala ng warning. Pero hanggang ngayon, wala pa raw ata ang concrete plan mula sa D F A o D M W. Kaya marahil doon pumasok si Attorney Roque at sinabing si V P Sara na lang ang bigyan ng kapangyarihan para dito. Pero ulitin natin, suggestion lang raw ito. Ang tanong, may implikasyon ba ito sa kasalukuyang tensyon sa politika? Nasa gitna tayo ng impeachment issue kay V P Sara at habang hinaharang ng ilang mambabatas ang proseso, may mga gaya ni Attorney Roque na tila mas lalong pinapakita ang competence ni V P Sara habang binibigyang diin ang kakulangan raw sa pamumuno sa national level. May ilang nagsasabi na parang may gustong i-highlight si Roque. Si V P Sara, kayang-kaya ang krisis. Yung iba, hindi. Safe to say, ito ay parang prelude o teaser kung anong pwedeng mangyari sa twenty twenty-eight. Mga katinig ng bayan, ang tanong ko sa inyo ngayon, sa panahon ng krisis, sino ang sa tingin ninyo ang tunay na may puso at aksyon para sa bayan? May mensahe ba si Attorney Roque na hindi niya masabi ng diretsahan? At kung may confidence loss na nga raw sa kasalukuyang liderato, ano ang dapat asahan ng taong bayan?
Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe ha, sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, wala na sa tamang katinuan ng presidente. Hindi na tama ang mga ginagawa niya, lalong-lalo ang mga alipores niya. Tulad ng natalo na sa eleksyon at yun ang pinaupo. Only in the Philippines. Bakit si V P? Dapat presidente, di ba? Para sa taong bayan, resign. Siguro kung mangyari yan na ang pinakamabuting desisyon na nagawa mo sa buhay mo. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin natin ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!